Yun mga kabel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, katanghali ang tapat. Ayan, tapos na tayo magpakain sa mga ibon natin dito mga kabel. Ayan. Ayan yung mga ibon natin. Then dito nga mga kabel, inilapit ko na sa kanya si Peter Lambe. Ayan, ito si Peter Lambe natin mga kabel. Oh. Nakita nyo, ang ganda. Solid na solid na. Ayan oh, konting kembot na lang. Oh. Kondisyon na kondisyon na talaga. Pulbos na pulbos na ang buong katawan niya. Mm. Pinapahaba na lang natin yung kanyang bagwis mga kabel. Kasi may plano nga tayo dyan. Ito, mag-i-inbreed tayo dito sa kanyang asawa. O sa kanyang anak asawa. Sa kanyang anak, ayan. Mm. Ito yung anak niya. Mm. Inbreed natin dito. Medyo maarte lang to. Ito maselan kasi to eh. Yan yung ibon natin na Peter Maselan. Mm. So, pinagkikita lang natin sila. Mm. Pagka landing-landi na, saan natin siya pagpaparisin. Pero ngayon, palagay ko, hindi pa paparis to. Mm. Kasi hinahanap niya pa yung asawa niya. Kaya, ang plano natin dyan, mga February or March, March pa natin, uh, ipipairing yan. Tingnan nyo. Nakita nyo yung mga mata niya, no? Mm. Ayan, yung uh, producer natin ng two times uh, fundraise na ano, uh, overall. Kasi dalawang beses na natin nilaban yung anak nito sa fundraise, panay nag-overall, eight overall tsaka ten overall champion. Hmm. Tsaka ang ganda rin ng pwestuhan nito, kaya dito tayo nagpo-focus ngayon dito sa ibon na to. Then papares nga natin o ibabalik natin sa kanyang ama para magka-inbreed tayo. Yan. Tapos yung unang clutch daw nito, ang pinag-usapan namin ng tropang Laguna, kanya daw yung first clutch. Ayan. Bibigay ko sa kanya yung first clutch, sa akin na yung second clutch. Ah, total nasa akin naman yung breeder, kaya siya na lang muna para medyo may edad yung sa kanya. Napakagandang ibon nito mga kabelo. Saldi Garcia. Ang edad niyan is two thousand, two thousand fourteen. Yan. Pero still, nagpo-produce pa rin. Fertile pa rin ng mga anak. Talagang kailangan ko ng magtanghalian. Nagugutom na ako. Nabubulol na eh. Ayan o. Mm, ayan mga kabelo. Ganda. Kasi nga, mga abel, gagawa na tayo ng inbreed sa kanila dahil kailangan na nga natin ah, magparami ng Peter. Kasi once na hindi na ito mag-fertile, yari na tayo. Wala na tayong makukuha ng lahi nito. Kaya kailangan makuha na natin ng lahi ito kahit mga isang beses lang o hanggang tatlong beses. Yan. Kasi ang plano ko pa, kung naging babae yung anak nito, kaso lalaki nandun yun, ayun yun, nanunuka oh, breeder na rin natin. Pero kung naging Gusto ko kasi mag-overall muna yung anak nito. Tapos saan natin ibabalik dito, mga Abel. Hmm. Gusto ko kasi ganun eh, yung overall na, bago tayo magbalik sa mga ninuno natin o mga magulang nila, para hindi sayang yung ano natin, ah, hindi sayang yung pairing natin, kasi mas mainam pa rin producer yung ibon tapos nanalo na, saan natin ibabalik sa magulang. Kaysa sa naman na uh, ibinarin natin sila tapos hindi naman producer, ano mangyayari? Bad genes lang yung pinararami natin sa ating loop, mga Abel. Hmm. Kaya ngayon kung may, alam ko may anak eh. Hindi, apo lang, apo na lang pala nito. Apo nito. Tapos ito, apo sa tuhod. Ayan, apo sa tuhod nito. Hmm. Yun nandun, yung plano natin i-stock sana. Pero gusto ko muna ilaban. Pag nanalo yun, saan natin to ibabalik dito? Hmm. Babae yun eh. Kaya malalaman natin, mga Abel. Then yun nga, yung mga Peter natin is ito pa. Hmm. Ayun, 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 yung Peter natin. Yung Peter, uh, Peter B natin. Then ito pa yung isang Peter natin, mga Abel. Hmm. Yan yung nanay ni Miss D Q. Then ito nga, yung Peter Mesela natin. Ayan oh. Ayan siya, nabubulol talaga oh. Kita nyo yung ano niya oh, dibdib niya oh. <laughs> Ayan, gandang ibon yan, mga Abel oh. Sana producer ka din ha. Ayun yung mga anak niya, mga Abel oh. Dalawang. Dalawang dark check kagaya ng kanyang nanay. Ayan, si Dugyot. Hmm. Ayan. Sana maging uh, magandang kanilang kalabasan or performance sa paparating na laban nila. Kasi itong, ano ba dito? Itong isang nasa pugad, alam ko, yan yung nakalaban natin sa B B C ngayon summer. Kaso April pa naman yun, kaya pwede pa. Mga four months old pa lang siya nun. Okay na, okay. Mahaba naman ang training nun. Hindi naman uh, pagka-April, derby ka agad. Matitraining natin yan April, May. Tas alam ko aabutin ng June, June o July yung kanilang derby. Oh. Oh, okay na, okay yan. May edad na yan, sigurado. Then yung isa naman, yan yung sinasabi ko sa inyo, isang checkered na yon, na young bird. Yan, yung young bird na yan, yan, yan. Yan naman yung young bird natin sa pare sa Apalit, yung combine. Hmm. Tapos ito yung isang combine niya na pare sa Apalit. Ito. Anak ni Pangit at saka ni uh, Campus na Kapos. Ito. Yung white flight. Asan ba yung white flight dyan? Check natin yung white flight dyan. Ano ba yun? Ah, ito atang nasa harapan. Ano ba yun? Check nga natin. Patingin niya. Ito, ito, ito. White flight. Ang ganda, oh. Black check siya, oh. Ganitong kulay siya. Para siyang P M B.
Peter Van de Merwe, ganyan ang kulay eh. Mm. Tapos, meron pang white flight. Nahaluan kasi ng white flight nito mga kabel ni Campius eh. Kaya nagka white flight sa pakpak to. Pero yung isa, walang puti sa pakpak mga kabel. Mm. Yan lang yung may puti natin, ito. Pero ito, yung Peter naman natin na isa, kagandahan, yung inilabas ni Peter B is ito. Ayan yung dalawa. Teka, tanggalin muna natin ito kanilang patuka. Hmm. Hinaharangan mo eh. Yan oh. Ayan. White flight yung isa. Hmm. Ganda, may kidlat sa ano, sa kanyang mga mata. Lalo na yung isa. Bata pa lang, akala ko kung ano na yung puti niya sa may bandang mata. Ayun oh. Kitang kita. Ayan. Yung isang yon may guhit kagad sa mukha. Ayan. Puti. Pero white plate siya. Kasi ang tapang kasi nito eh. Violente kasi ito mga kabel. Mukhang mangingitlog na naman si Victor mga kabel. Mukhang mangingitlog na naman tong ibon na to. Hmm. Ito yung isa. Oh, ayan oh, white light. Ang ganda oh. Ayan, napakaganda, napakaangas na ibon. Ayan oh. Sabi ko sa inyo, may puti rin sa kanyang bandang mga mata. Then itong isa naman, may puti rin sa ano sa mata nga rin lang, kaso wala siyang white light. Pero ay ano. Ito tapang oh. Kasi ang ganda ng nanay niya oh. Pete, ano, Victor, ayan. Kaya malalaman natin. Itong ibon na to, test bird pa lang to. Siyempre, kumbaga, kinakapa pa natin yung lahi nito. Kasi itong Peter natin na to, ito yung foundation bird natin na cock. So, siya nga yung nagbigay sa atin ng karangalan ng North to South. Yan yung pupwesto natin. Pero itong Peter na to, pagdating ng araw, ipapares din natin siya kay Peter Maselan, mga kabel. Kay Peter Maselan at saka kay Peter, ayan, yan, itong Peter na to. Peter na Vicente Ngo. Yan. Panay Peter na lang yung aanihin natin. Nasaan ba yan? Ito, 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 ito. Dito natin ipapares yan. Iikot natin yung mga ibang lalaki natin dyan. Pero ngayon kasi eh, mga kabel, kumakapa pa tayo kasi may mga bago tayong mga ibon. Jelema, si Pangit, yan. Tapos yung itong si Litar. Ayun pa, si Jelema nandun pa. Yan yung mga kinakapa pa natin mga kabel. Pero pag okay na okay na ang mga ibon natin, alam na natin ang gagawin. Uh, balik na lang tayo sa mga Peter natin mga kabel. Subukan natin. Panay Peter ay lilipad natin. Yan. Pero for the meantime talagang kailangan natin maghanap ng perfect match. Kagaya nito, Jelema, isa lang ang kanyang pinisa. Hmm. Yan ang kanyang pinisang ano, tapong pa niyan. Anak to ni President, ayun oh. Tingnan natin kung anong kulay ng kanyang uh, ilalabas. Kung, kasi ang lahi nito may mga puti. Itong President na to. Ito naman, ang sabi sa akin is may lahi rin na may mga puti-puti sa pakpak. Pero tingnan natin. Basta kahit ano yan, ang gusto ko, uh, yung performance, kahit anong kulay yan. Yan.